Maraming salamat po sa pagpunta sa inyong tiwala, Sir Christian. Ilan taon po kayo naka, naka, nakulong?
thirty years po.
Taga Batangas po kayo.
Opo.
Nung pagpunta mo dun sa Batangas para uh, puntahan nyo iyong family, wala na sila doon. Wala na ni isa.
Wala na po. Wala na po. Kasi yung pong tinayuan ng bahay namin kung saan ako lumaki, wala na po. Mm.
Wala na rin kasi ang tagal pa noon, thirty years ba naman.
thirty years na po.
Siyempre malaking pagbabago na.
Opo, wala na.
Wala ka nang kakilala doon sa lugar.
Wala na rin po kasi wala na po ako matandaan sa kanila kasi pinilit ko pong tingnan sila lahat para makaalala or makakuha ako ng impormasyon pero wala na po, sir.
Mm-hmm. Manawagan po muna kayo. Mapapanood po kayo ng inyong kamag-anak.
Okay. Nananawagan ako sa aking mga kapatid. Sana kung napapanood niyo ako ngayon, hindi ko kayo matandaan na paulit-ulit kong ay, nahanap kayo pero wala na akong matakbuhan. Sana naman lumaya na ako January twenty-seven. Nakikiusap ako sa inyo na sana bigyan niyo ako ng pagkakataong magkasama tayo.
At that time, nung kayo po'y makulong, twenty years old lamang po siguro kayo.
Opo, twenty-four.
May mga pangalan po kayo ng mga kapatid ninyo.
Opo.
Sige po, pakibanggit po.
Uh, Ate Helen Salvacion, Glenn Joy Salvacion, Alberto Salvacion, Franny Salvacion, mga kapatid ko, sana magkita tayo. Nandito na ako. Nakikiusap ako sa inyo.
Sir Antonio, gandang hapon. Ilan taon din po kayo nakulong, sir?
twenty-six and a half.
Ganon din po ang nangyari sa inyo. Pag taga saan po kayo muna?
Sa Bicol po, Camarines Sur po.
So pagpunta mo dun sa Bicol, wala na. Mga kamag-anak mo.
Wala na po akong u- uuwian doon. Mayroon po akong kapatid doon pero hindi ko po alam kung ano sitwasyon. Kasi marami rin po siyang anak, Senador.
Hmm. Okay. Wala akong kayo matutuluyan ngayon. Hindi nyo alam kung anong gagawin.
Wala po, wala po talaga eh. Yung gamit ko nga po nasa loob pa eh. Hindi ko pa nailabas kasi baka mawala po. Kaya iniwan ko muna sa mga kasama ko.
Magandang hapon po, General Catapang, sir.
Ay, maganda nga po po, Senator. Po.
Wala pang programa po yung ating Bucor na para yung mga paglaya ng mga inmates, eh, meron po sila mauwian kung sakali wala na sila kamag-anak, meron silang mapupuntahan at meron trabahong uh, pwedeng maibigay sa kanila.
Uh, yung nga po, kas- kasama ang palad, hindi namin in-expect na wala na po silang kau- mauuwian. Pero kung talagang ganyan po yung sitwasyon, eh meron naman pong paraan para uh, matulungan pa sila. Kung bawa, impormahan po natin ng mayor, uh, governor, o kaya D S W D o DOLE, kung saan po sila pwedeng matulungan ng ating gobyerno. Pero hindi po talaga namin in-expect na wala na silang mauuwian kasi alam po namin nandiyan pa naman yung sa records namin yung mga pamilya nila.
Well, kaso nga po sir, wala na eh.
Opo, Senator.
At tulad itong isa si Sir uh, Nogra, uh, meron siya isang kapatid pero marami daw mga anak din. At ngayon, mag-isa siya sa buhay, hindi niya alam kung anong gagawin. Dapat po may programa ang ating Bucor na nakaredy po kayo para sa mga taong tulad nila na paglabas after so many years, nakakulong, paglabas ng kulungan, meron silang mapupuntahan.
Opo, sige po kung ano. Opo, ah, kung nasabi sana nila kaagad na bagay, hindi rin po naman nila alam na wala na yung pamilya nilang babalikan. Pero willing pa naman po kami tumulong kung just in case na kailanganin yung tulong namin para ma-refer namin sa government agencies na DOLE, D S W D po, o kaya TESDA o whatever, kung anong pwedeng maitulong pa paglaya nila. Opo.
Wala pong programa na piniprepare sila. I mean, days or or months before nalalaya sila.
Meron po, meron, meron po naman.
Sila po ay sineseminar.
Meron naman po kasi tinatanong sila kung anong gusto nilang maging skills training para paglaya nila, meron po silang ma-apply na trabaho kung anong skill based on their skills. Opo.
Wala ko sila nakukuhang uh, pera, parang go away, uh, kung anong tawag doon, money.
Wala po, uh, Senator, kasi ang naibigay lang namin po sa kanila yung pamasahe. Pero kung sinabi po nila na pwede pa si, uh, kumbawa, bago sila um, uh, umuwi o whatever, kung na-check talaga nila sana kung wala na silang uwian, eh, di sana naalalayan po namin.
Akala ko,
Kung bawa sabihin namin na dito muna kayo tumuloy, kung may sasalo sa inyo, o may halfway house, ganyan po ang balak rin namin maitayo eh.
tama.
Just in case yun talaga wala na po mababalikan, eh meron po tayong halfway house para i-prepare pa rin sila after na ma-release na po sila sa sa, sa ano sa Bucor. Opo, Senator.
Kasi ko, sir, kung wala tayong ganong klaseng programa, eh, nako, wag lang, wag sana, palayo lang. There will that possibility na babalik ulit sa kulungan, makagawa sila ng krimen because nobody is there to help them, to guide them, to comfort them, to support them.
Opo, willing naman po kaming suportahan.
Dapat yun po yung mga pinaghahanda natin. Dapat yan yung mga tinitingnan natin na months before, for them to assimilate sa society, alam na natin kung anong ka, pwedeng gawin para sa kanila. Yung mga, mga kamag-anak. Kung may mga kamag-anak, good. Yung mga wala ng kamag-anak, then merong halfway house, tulad na nabanggit nyo, tutulungan sila, makabangon.
Opo, opo. Opo. Kung naimpormahan niya po na sana kami kaagad na kailangan pa nila magstay muna sa Bucor, eh baka naman po na hindi muna namin sila napauwi para na-check talaga kung may babalikan pa sila ng mga pamilya. Opo.
Okay, ito.
Pero gagawa po natin ng lunas yan, Senator. Ah, Huwag po kayo mag-alala na talaga naman po gusto rin namin makatulong.
Usec Barco, sir, magandang hapon po, sir.
Ay, magandang hapon po, Senator.
Kausap ko po si uh, General Catapang sa kabilang linya. Yun nga po, tinatanong ko, sir, ano, uh, yung sana may programa ang ating uh, gobyerno para sa mga katulad nila, paglaya after so many years na wala silang mapupuntahan dahil wala nang mga kamag-anak, halfway house to help them.
Tama po ito, Senator, no? Actually, mas nagiging issue to ngayon dahil, dahil sa administration po na ito, medyo mabilis po yung mga releases namin. Marami po kayong mga, kaming mga nilalabas sa programa para po mapabilis yung mga releases, para to solve naman yung congestion.
Opo.
Pero po nangyayari po talaga itong mga to na minsan pag sila ay lumabas, pagbalik po nila, yung mga asawa nila, iba na yung kinakasama, iniwan na sila ng mga anak nila.
Mm. Mm.
Ganun po yung nangyayari, no? Kaya po, maganda po yung, yung proposition na magkaroon tayo ng mga halfway houses. Dati po meron po tayo nito, ngayon po eh wala na. So kailangan po natin ng budget para dito.
Ay, ay, kayang-kaya ko pong ano yan, pagganahin. Ibig sabihin, susuportan ko po yan sa Senado na para mabigyan ng budget. Bakit po nawala, sir?
Ah, hindi po siya naging epektibo nung una. Hindi, hindi na po namin naabutan to, no? Pero matagal na rin po talaga kasi wala yung mga half, halfway houses. Ah, pero po ngayon mas nagiging importante, mas nagiging importante siya dahil dumadami na nga po yung pumapasok at dumadami din yung lumalabas. Hindi po siya nagiging issue kapag ang, ang means of release ay through executive clemency dahil kapag through executive clemency, inaaral po namin kung meron talaga silang babalikan. Yun po, meron pong ganung proseso. Pero kung sila po ay lalabas dahil na-serve na nila yung term nila or dahil through G C T A, ganyan, eh, hindi na po talaga namin ma-check yun. Kaya po talagang may mga ganung posibilidad. Ang pinakasolusyon po dyan ay katulad ng mga ginagawa sa ibang bansa, meron silang mga halfway houses na makakatulong para sa kanilang transition. Ang isa pong medyo nakakatulong po ngayon na malaking solusyon dyan, eh yung, yung tie-up po namin sa Department of Labor and Employment, mm-hmm. uh, bago po sila lumaya, binibigyan po namin sila ng kakayanan na magkaroon na ng livelihood. So kahit po wala na po silang maabutan sa labas, kung meron po silang uh, panimula na bago na livelihood, sa tulong naman na DOLE, ayun po, naka, medyo nakakayanan po nila. Pero po yung iba naman po ay talagang walang-wala nang mapupuntahan. Ang minsan po ang tendency nila is to commit new crimes para makabalik po sila sa, sa preso.
Yun nga po sinasabi ko eh.
So yun po yung sitwasyon natin.
Yeah. Kasi sabihin nila dito, wala akong kasama, sanay sila for so many years, nandiyan yung mga kasama nila, nandiyan yung mga kakilala nila, na meron na silang bond uh, na na-establish among themselves. And then paglabas nila, they're all alone.
Tama.
Nandun tendency na, ay, gusto kong bumalik, gagawa siya ng krimen para makabalik ulit sa kulungan.
Tama po yun. Tama po yung Senator. Kaya pinapaigting po namin yung after program namin. Kasi hindi po pwede yung mapapalaya in nandun po namin yung gagawin sa labas.
Ano pong, okay, bukod sa DOLE, ano pa pong ahensya ng mga gobyerno na ang pwedeng tumulong sa kanila?
Kaya po meron kaming, of course, nandyan po ang D S W D, nandyan po ang, ang DOLE. Sa ibang bansa po, tinatawag nila ang mga private sectors, so yung mga private companies, pwede po silang um, hinahire na sila. Uh, binibigyan na sila ng pay.
Pero meron na talaga programa po yung DOLE para sa mga kalalaya lang ng mga inmates na nakulong for so many years. Meron ganun programa ng DOLE na bibigyan silang trabaho.
Meron po. Uh, kasama po ang Bibigyan po nila ng ganitong serbisyo.
Okay. Mati-mati si John, sir. Sige. Okay. Sige po. Uh, salamat po, Yusek. Yusek Marco. Magandang hapon po, Yusek.
Maraming salamat po, Senator.
Salamat po, General Katapang.
Magandang hapon po.
Sir, thank you po, sir.
Yes po, Senator. Salamat din po sa pagkakataon.
Thank you po. Thank you po. Okay.
Sabi mo.
Tutulungan ko na lang po kayo, sir. Bibigyan ko ng financial assistance sa inyo. Bigyan ko kayo tig one hundred thousand. Sana makatulong in one way or the other. And then, tatawagan ko yung Dole at saka D S W D na iyak si sir. Naalala niya yung family niya.
Salamat po.
Walang anuman po, sir.
May pinrepair, opo, may pinrepare po siyang kanta para po sa inyo, sir.
Salamat po.
Yung ah, Muntinlupa New Bilibid Prison, kada alas dos daw po yan, tahimik daw po yan kasi nanonood ng Wanted sa Radyo.
Wow naman.
Opo. Bo, bo, buong bilibid po.
Baka ako maiyak niyan. <laughs> Ah.
Yun po ang dahilan kaya nagagawa ko anang awit.
Inaabangan po namin kayo tuwing Sabado two P M.
Oo.
Opo.
Ah. Salamat po talaga.
Y- yun po ang dahilan, Senador, kaya nakagawa ko ng awit.
Salamat po.
Kaya ngayon po nakamonitor din po yung mga taga Muntinlupa, New Bilibid Prison po.
Dahil, opo, halos lahat
Mm.
Salamat po. Sobra.
umahanga po kami sa, sa inyong kabutihan.
Salamat po, sir.
Wala ka pong pinipili.
Thank you po, sir. Thank you po, sir. Sir, so meron gusto niyo kumanta, sir?
Opo. Ang pamagat ng aking awitin, O Raffy Tulfo.
Uy, thank you, sir.
Tanang buhay ko, di ko pa nakitang ganito, na may isang tao, gastusin ng pera niya upang sa bawat tao. Ang tinutukoy ko si Raffy Tulfo, may pusong makadiyos, pusong makatao, sang-ayon sa tama at sa lungat sa mali ay hahabulin ka niya. Kapag ikaw ay masama, masama. Sa tanang buhay ko, di ko pa nakitang ganito, na may isang tao, gastusin ang pera niya upang tulong lang sa kapwa-tao. Walang tinatangi kapag lumapit ka, tulong niya'y mabilis upang lungkot mo'y mapawi. O Senador Tulfo, hulog ka ng langit, naway maawaan mo ang maraming Pilipino. Pilipino! Sa tanang buhay ko'y di ko pa nakitang ganito, Na may isang tao, gastusin ang pera niya upang maitulong lang sa kapwa-tao. Ang aming dalangin sa'yo, lalo kang pagpalain pagkat nakikita ng Diyos ang iyong mga gawain, maging ang programa mong Wanted sa Radyo singko ay masasakop nito, pati buong mundo, buong mundo.
Okay.
Sa tanang buhay ko'y hindi ko pa nakitang ganito, na may isang tao, gastusin ang pera niya pang maitulong lang sa kapwa-tao.
Okay.
Gastusin ang pera niya upang maitulong lang sa kapwa-tao. O Raffy Tulfo.
Wow. Naluha-luha ako noon. Ah. <laughs> Ito, nakakatas. Sir, uh, kailan niyo po kinompose pa yan?
Nung nakita ko po ang buong bilibid na pagdadating po ng alas dos, umiikot po ako.
Opo.
Lahat po nanonood ang mga tao.
Ay, salamat. Oh.
Sabi ko, kailangan gumawa ko ng awit. Maparangalan ko, maparangalan ko man lang ang taong hinahangaan at pinasasalamatan ng buong mundo, buong Pilipinas.
Dati na po kayong singer, sir.
Mga awit po talaga ako.
Ah, okay.
Hmm. Komposero po ako. Kum- kukumpos po ako.
Composer at the same time siguro nung may mga gig kayo, pupunta kayo sa mga club, nagtutugtog, ganon, kumakanta.
Hindi po ako nagtugtog sa club. As senador.
Ah, composer lang po.
Composer lang. Ang dami ko pong awit na para sa Panginoon, siguro mga one hundred.
Ah. Uy.
Yun nga rin po ang iingin ko sa'yo kung matulungan mo kung mai-record. Kasi po pwede po ako maghanap buhay sa pagkukoncert ng gospel, pero libre po yun. Kiki- kikita po ako doon sa U S B kung may record na po ang aking mga kanta.
Sige po, sige po.
Napakagan, napakarami ko pong komposisyon.
Sige, gagawin ko po lahat na magagawa ko mag, para ma-connect po kayo sa tamang mga tao na makatulong sa inyo uh, doon sa gusto niyo mangyari sa pagiging isang composer.
Salamat. Salamat. Salamat, Panginoon.
Po. Yung one hundred thousand po, ngayon mismo ibibigay ko sa inyo.
Salamat, Lord.
And then yung sa dole.
Salamat, Panginoon.
So sa ngayon po, saan kayo nakatira, sir?
Wala po, ligaw na nga po ako eh, kasi
Wala siya.
Wala sir.
hindi ko po alam kung saan po talaga ako pupunta.
Kakalaya niya lang po kahapon siya.
Kalalay ako kahapon.
Oh, sakit nito.
Pero may naiisip po akong pwedeng kagabi po natulog ako dyan. Kaya ko po talaga matulog sa kalsada pero hindi habang panahon.
Hindi, ganito po, sir. No, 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 I'm not gonna allow it. Hindi, hindi ko papayag. I-hotel ko kayo. Uh, sagot ko po lahat. Lahat pagkain. And then habang hinahanapan namin kayo ng mga paraan kung paano kayo makabangon muli. Yan po gagawin ko. Kayo din po, uh, Sir Christian. I-hotel ko kayong dalawa.
As long as uh, hindi kayo nakakahanap pa.
Nag naggugupit siya, sir, sa loob po ng Sablayan Prison. Siya po yung barbero nila doon, sir. Yung mga prisoner po.
O di, tayuan natin siya ng barbershop.
Ayun po.
Tapos rentahan kita ng bahay. I-advance ko ng six months o siguro after six months yan. Eh, kumikita ka na na maayos, kaya mo nang ano, bayaran yung renta and all. Yung pala, ah, barbero kayo dun sa loob. Oh, okay. So, pwede.
Mm-hmm.
Kayo, sir, musikero naman.
Oo po. At uh, kaya ko pong mag-concert ng apat na oras na walang alisan.
Okay. Wow.
Galing.
Sarili kong kumpos ko lahat yun.
Dati nagkukonsulta na po kayo, sir.
Ginagawa ko po yan sa minimum. Pag kinakanto nga po yung kanta nyo eh, natutuwa sila. Pagbalik ko po, sunod na linggo, i-request na, Brother Anton, Tulfo, kantahin mo.
Oh.
Kaya lang may na, na, nagsuggest po sa akin na huwag mo nang kantahin kasi baka ma-record ng ano, tapos dalhin kay Senador Tulfo, di ka maka, wala ka na. Yan.
At, mas, at least dito, live.
Oh, at oo. Kaya, salamat naman po. Lord, salamat na talagang dream ko po talagang makita ka. Kung gaano kabuti ang puso mo.
Thank you po. Tutulungan ko po kayo, sir. At uh, sige, Shari, ilagay sila sa hotel.
Talaga.
Yes po.
Tapos lakarin natin sila na matulungan ng mga DOLE at uh, D S W D. And then ito kay Sir Barbero, tignan natin kung pwede natin siyang tayuan ng barbershop.
Opo.
Yung, yung barbershop na pangmasa.
Opo. Opo.
Di ba? Okay.
Si Senador, magpapasalamat lang po ako sa mga kasama ko.
Eh, sige, sir.
Yung, yung mayor ko, pin, pinabaon na niya po akong isang libo sa mayor ko sa M B B Annex.
Okay.
Si Danilo Carlos. Nyor, salamat po. Nano, alam ko nanonood kayo lahat dyan. Salamat po na kahit naigpit ka, pero maayos ang pagdadala mo. Salamat po na pinabaonan mo ko isang libo. Iyon po ang ginastos ko pa.
Ibibigay ko sa inyo yung one hundred thousand ngayon. Hindi niyo po kailangan pang bumili ng pagkain dahil yung pagkain po three times a day, sagot ko po yun. Okay? At pag meron pa kayong mga gustong bilhin, mga damit, sabihin nyo lang, pera ko ulit yun para yung one hundred thousand intact yun sa inyo.
Salamat.
Uh, kasamahan ko sa Sablayan Prison and Penal Farm, lalo na doon sa mga anak-anakan ko dyan, nandito na ako kay Senator. Binigyan niya ako ng tulong. Gusto ko sana, Senator, na yung kalahati po na ibibigay niyo sa akin ay maibigay ko po sa mga kasamahan ko kasi wala po silang unan, kumot sa
Wow.
Oh!
kahigaan.
Grabe. Amen.
Ha?
Gusto ko po silang balikan para dalaw.
Walang kumot unan?
Oo, kasi apo.
Eh, miss, may budget yan. Ay, hindi pa. No, sir. No. No, no. Keep that fifty, uh, one hundred thousand.
Mm.
Napakabait. Oh, mayak-yak tayo nito sa ang, ang bait mo, sir. No, may pera po ang gobyerno para sa mga unan, kumot na mga inmates. Bakit?
Opo, kasi nak mhm, nakita ko po yung sitwasyon namin, 'di ba?
Ako, ba't magagaling sa'yo? Ay, mamaya sir, tatawagan si General Katapang.
Mm.
Ay, hindi pwede.
Uh, kahit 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 sabon po, umaabot sa amin three three months bago magkaroon kami ng sabon.
Hindi pwede. Hindi ako papayag.
Hindi yung sinabi kanina, may budget yan ng gobyerno para dyan.
Kaya,
Kung walang budget ang gobyerno, di budgetan natin yung gobyerno, yung Bucor.
Sige po, sir.
thank you po, Senator.
Sige po.
Salamat po.
Sige po, pa.
Sir, ito na po yung pinangako po ni Sir Raffy na one hundred thousand pesos po each sa inyo. So ito po, sir. one hundred thousand po. And ito naman, sir, one hundred thousand din po, po para sa inyo po.
Salamat po. Salamat po, Raffy Tulfo. Mabuhay ka po sa amin. Sa lahat ng mga nangangailangan, sa lahat ng mga kasamahan namin, mabuhay ka talaga.
Check-in po namin kayo sa hotel dahil yun po ang bilin ni Sir Raffy. Bibigyan po namin kayo ng pagkain. Bibigyan din po namin kayo ng cellphone. Uh, abiso po ni Sir Raffy para po may pang-communicate din po kayo sa <laughs> mga reporter. Antayin niyo lang po yung reporter po namin. Sila po ang pupunta sa hotel po ninyo. Sir, yung kay General Katapang po, yung pinangako po ni Sir Raffy, papa- papaimbestigahan po natin yung sasablayan po, no? Um, kakausapin pa naman po natin si General Katapang. And syempre, yung sa tutuluyan po ninyo, uh, i-discuss po natin yan with General Katapang din po.
Salamat po, Idol. Nakita ko po ang mga tao mo. Nagtatrabaho sila. Kung ganyan po ang lahat ng nagtatrabaho sa gobyerno, hindi nasasayang ang oras. Yayaman ang bansang Pilipinas. Kaya salamat po, Raffy Tulfo, na nakakahamon sa mga katulad namin na pinagpala mo. Tanang buhay ko, di ko pa nakita ang ganito, na may isang tao, gastusin ng pera niya upang sa bawat tao. Ang tinutukoy ko si Raffy Tulfo.